Uh, Samsung, yung outdoor ng Samsung na aircon ang pinull down namin, pinull down to para i ano namin kasi may leak yung kanyang condenser, aluminum kasi ano. So dadalhin namin sa shop to para i-leak test namin para mahanap kung saan yung kanyang leak dahil aluminum to. Ayan, soldahin naman tong ano niya, condenser, sakit ng ano to. Samsung dahil ayan oh, aluminum. So ito guys, dismantle namin para ma-individual namin to, maihiwalay namin yung kanyang condenser. So ito guys, uh, ni-repair na, may nag-repair na nitong ibang technician, oh. Inipo, ginamit epoxy. Inipoxyan lang nila. So tanggalin lang namin itong epoxy. Tapos saka namin i-leak test. Takpan mo ito, brother. Baka mapasukan. Basahan na lang yan. So tanggalin lang namin itong epoxy para ano, din lagyan nila dibcon. Hindi to obra dito. Hmm.
So ayan guys, yung kanyang pressure hindi makaakyat ng one hundred. So ibig sabihin malaki ang butas nito. Andito siguro yung butas niya guys, dito ko naririnig. Ayan oh. Ayun pa sa kanto, sa tubo. Ayan oh. Hmm. Ayan ang kanyang butas oh. Hmm. Ayan pa oh. Hmm. Hmm. Grabe. Hindi talaga kaya to ng epoxy. Hmm. Kaya pala hindi umaakyat ng one hundred. Ayan pa oh, kabilaan. Kabilaan yung kanyang leak. Ayan. Puro ilalim. Ito ang sakit ng Samsung. Yung condenser niya ng aluminum dito lagi. Lahat ng nare-repair namin ganito, puro dito ang butas niya. Ayan oh. Pero ito kasama sa may tubo niya. Hmm. So linisin ko na lang yan guys.
Hmm. Isa na lang. Yang sa loob na lang.
Kadalasan, dyan naka ano, no?
Yung unang ano, unang tubo.
Oo. Halos lagi daw.
So ito guys yung ano niya, yung kanyang condenser, ayan, nahinang na yung kabilaan.
Hmm.
Oo, meron nga, binabad ko. Ang kanyang ano, wala na siya, nakababad niya, no. Ah, okay na, kakabit na lang namin to para i-install namin. Ito na guys, oh, na-assemble na namin yung hininang namin kanina na outdoor. So dito namin kakabit yun. Ayan yung bracket niya. So ilalagay na lang namin siya dyan guys. So okay na to. Bali, paganahin na lang namin pagka-install na, ikabit lang namin tong outdoor. So ito guys, uh, ayan, oh, binaklas muna ulit namin to. Kasi kanina nagkaroon siya ng error. So yung blinking niya, ayan oh, yan yung, yung blinking niya na yan, yung pula tsaka yung green. Yan yung normal operation niya. Yung kanina, ang blinking niya, error niya is ano, C four. Yung naka-indicate doon sa, dito sa ano niya. So hindi maka-start yung kanyang compressor. Kaya binak-, binaklas namin to. Tapos ni-reset ko yun, tinignan ko yung kanyang naka-indicate dito. So bali ito yung naka-indicate niya kanina, yung blinking niya. Ito. Ito yung kanyang blinking. Ayan. Bali nakalagay dito O L P sensor error. O L P T H sensor error. So tinanggal ko yung sa may sensor ng compressor. Tapos nireset ko ulit, sinalpak ko ulit. So ayan, gumana na siya, nag-normal operation na siya, ayan na. So okay na siya. Uh, bali ano lang namin, kumpletuhin lang namin yung freon niya. Sige po, kargahan mo. Eksakto mo siya ng one forty. So ayan guys, kakargahan na lang muna namin bago ko isa i-close. Okay na siya, gumana na. So isarado ko na to. Bali, kumpletuhin lang namin yung freon niya. So ayan. Kargahan mo siya ng one forty, Brad.
Pag nagbukas ka ng ganyan, dahan-dahan, pitik yan ka sa mata niyan, delikado yan. Dahan-dahan lang pag-press, pag mag-ano ka, forge ng freon. Dahil walang ano yan, pumipitik yung baka mamaya umano sa mata mo. So ito guys, pati ito binaklas ko, yung sensor nito ginalaw ko na rin. Inano ko na. So ayan guys, ibalik ko na lang, uh, bali okay na yan. Kinaskas ko yung sensor niya. Ayan. So ayan.